Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo.
Jesus Christ. Maraming tao nagpapahayag ng kanilang debosyon, pananampalataya, at pag-surrender sa Kanya. Subalit, sino nga ba talaga si Jesus Christ at sino ang tunay na Kristiyano? Ano ang kahulugan ng pag-surrender sa Kanya? At ano ang tunay na Kristyanismo? Ang kasagutan sa mga katanungang ito ay matatagpuan sa mensahe ni Jesus Christ. At ngayon, ang tunay na mensahe ni Jesus Christ ay ihahayag sa atin ng ating kaibigan na si Gabay Hari Kriado. Ang salitang Hari ay isang banal na pangalan ng Diyos Ama or Holy Name of God na may kahulugan na siya na nag-aalis ng mga impediments and difficulties sa paglapit natin sa Kanya. At ang kahulugan ng salitang Kriado ay tagapagsilbi o servant. Kaya ang ibig sabihin ng Hari Kriado ay tagapagsilbi ni Panginoong Hari. Ngayon ay pakinggan natin si Gabay Hari Kriado sa ating programang Gabay Hari.
Napakabait po ni Jesus Christ na yung mga taong nagparusa, nagpahirap sa Kanya at ipinako ang kanyang mga kamay sa krus ay ipinagdasal pa niya. Punong-puno ng pagmamahal ang kanyang puso at kanyang sinabi, Father, forgive them. They do not know what they're doing. Pagkatapos siyang pahirapan nitong mga offensive na tao, ay kanya pang hiniling sa kanyang ama na sana ay wag na lang niyang pansinin itong mga offensive na taong ito.
Patawarin sana sila. Pabayaan mo po sila, hindi lamang nila alam ang kanilang ginagawa. Wala, <laughs> wala na po yata tayong makikitang ganyan kabait uh, sa panahon na ito, sa mundong ito. Ganoon pa man, ay meron pong sinabi si Jesus Christ na napaka, uh, napakalakas na pananalita na ang sabi niya, pagdating ng huling panahon, marami ang lalapit sa akin at sasabihin nila, O Panginoon, hindi ba kami gumawa ng himala gamit ang iyong pangalan? Hindi ba kami nagpagaling ng mga may sakit sa ngalan mo? Hindi ba namin ginawa ang mga bagay na kamangha-mangha sa pangalan mo? And in your names we performed many miracles. Ang sabi po ni Jesus Christ, Get away from me, you workers of lawlessness. You never did the will of my Father. Napakalakas pong pananalita niyan na para bang hindi natin ini-expect sa isang napakabait na devotee na pagdating ng araw, yung mga tao ay lalapit daw sa kanya at sasabihin niya, Get away from me. Lumayo kayo sa akin. Lumayo kayo sa akin. At sasabihin nga daw ng mga taong ito ang kanilang mga pinagagawa. Pero, ang sasabihin ni Jesus, You never did the will of my Father. Hindi niyo ginawa ang aking inutos sa inyo. Sa aking unang-unang kautusan ay mahalin mo ang aking Ama ng buong puso, ng buong pag-iisip, ng iyong buong pagkatao. Hindi ninyo ginawa. Marami silang ginawa na hindi yun ang pinakaunang kautusan. Huwag nating ipagkamali na merong mas importante pa na dapat unahin maliban pa sa first and foremost commandment ni Jesus Christ.
At dahil nga po dito, marami man silang ginawang mga miracles, ang gusto po talaga ni Lord Jesus Christ is for us to follow His example, follow in His footsteps, just as He Himself is loving God. Meron pong mga iilan na nagko-comment sa Gabay Hari videos at sinasabi nila, I love you, Jesus. Pero ang totoong pagmamahal kay Jesus ay merong kaakibat na responsibility. To say, I love you, Jesus, does not really truly mean that you actually love Him. You are claiming that you love Jesus. Ang sabi po sa New Testament, if you love me, then you will need to follow my commandments. Yun po ang isang malaking responsibility ng uh, taong gustong mag-claim na siya ay nagmamahal sa Panginoong Diyos. Hindi sapat na sabihin natin, I love you, Jesus, then automatically a person would think himself, now I am a Christian. Hindi po ganoon. Ang pagiging totoong nagmamahal kay Jesus Christ ay kailangan sundin niya ang inuutos ni Jesus Christ. If you love me, then you must follow my instructions. At yung pinakaunang-unang gusto niyang ipagawa sa atin is to love God. Ngayon, ano ang paraan para tayo ay dahan-dahang makarating sa kalagayan na nagmamahal tayo sa Panginoong Diyos? Meron pong tinatawag na purifying process. Ang linisin ang ating kaisipan, ang ating uh, puso. Nangangailangan tayo ng isang powerful cleansing agent. At ito'y sa pamamagitan ng uh, powerful sound vibrations. Kung papaanong ang sabon at tubig ay naglilinis sa ating katawan kapag tayo ay naliligo.
Powerful sound vibration naman ang maglilinis sa ating puso at kaisipan. Ang sound vibrations na yan ay yung mga holy names. The holy names of God are very powerful. At sa pamamagitan ng pag-awit, pakikinig, pagsambit ng mga holy names, yan ang magtatanggal sa dumi ng ating mind, ng ating kaisipan. At dahan-dahan, ang dumi na, na washed away ay mapapalitan ng remembrance of uh, doing the will of God. Gawin kung ano ang kagustuhan ng Panginoon Diyos. Dahan-dahan kapag tayo ay na-attach sa pagsisilbi sa Kanya, ang mahalaga sa atin ay kung ano ang gustong ipagawa sa atin. Malinaw naman po ang instruction ni Jesus, maliban pa sa pagmamahal sa Diyos, ang second commandment ay uh, mahalin ang ating kapwa. Kung papaanong tayo ay nagbibigay ng halaga sa ating sarili, ganoon din ay magbigay tayo, tulungan natin yung ating kapwa-tao. Huwag natin silang pahirapan. Subalit, kung maaari lamang ay mahikayat sila na sambitin din ang mga holy names of God. Because these holy names of God uh, will help us come to the point of loving God.
Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo.
Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus.
Christo.
Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo.
Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo.
Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo.
Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo.
Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo.
Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo.
Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Kristo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo.